Grabe talaga mga sis, nung nakita ko yung buhok ng model na to, parang gusto ko nang mag-pack up at umuwi na lamang. Charis. Masasabi ko talaga na isa ito sa mga naging model namin during our exclusive salon demo ng Wireser product na talagang sirang-sira ang buhok. Nung nakita ko nga yung buhok ni model, grabe yung mga bagay-bagay na naglalaro sa isip ko kung papaano ko to i-execute gamit nga yung product natin. Hindi naman ako pwedeng mamili ng aming gagawing model dahil syempre kasama ito sa aking uh, gagawing seminar or training or demo ng aming product. So, gagawin natin ang best natin at syempre naniniwala naman ako sa product natin. Charing! Kaya sinabi ko na lamang na ilalaban natin to at kakayanin natin to at papagandahin natin yung buhok ni model. O di ba? <laughs> Grabe yung spirit at confidence. Syempre, naniniwala naman ako sa product na ini-introduce ko, kaya kayang-kaya natin to. Kaya fight lang. So, mabalik nga tayo dito sa hair model natin mga sis. Itong buhok niya ay grabe na talaga itong pagka-damage, rubberized, frizzy, and kung ano-ano pang sakit <laughs> meron ang buhok niya. Nakailang ulit na nga itong hinighlights, balayage at straightening treatment yung buhok niya mas mga sis. Kaya yung buhok niya mga sis, kung i-imagine natin, para na talaga siyang bulak. Wala na talaga siyang kalaman-laman. Oo, pwera na lang doon sa mga regrowth niya na medyo matibay-tibay pa talaga. Pero from mid to end parts ng kanyang buhok, yan talaga yung grabe na yung sira. Most especially doon sa front area, yun talaga yung napuruhan ng husto, talagang frizzy at kumakalas na talaga siya mga sis, kunting suklay, kunting hila lang, talagang napuputol na siya. At pagkatapos ko nga ma-analyze at ma-explain yung hair status ng buhok ni model sa staff ng pagdedemuhan ko na salon, ay pinag-shampoo namin yung buhok ni model at dito ko nga nakita, grabe, parang gusto ko na talagang umuwi or kainin ng lupa. <laughs> Charing. Pero sabi ko nga kakayanin natin ito sa pamamagitan ng ating product at yung mga technique na atin i-apply dito sa ating model hair para ma-revive at maayos talaga itong buhok niya. Then after yan ma-shampoo ay pinag-blow dry natin ng one hundred percent. So ito na yung buhok niya mga sis. So kahit na durog na durog yan, damage na damage, ay dry application pa rin ang gagawin natin sa buhok niya mga sis. And disclaimer lang mga sis, ito po ay exclusive salon demo and training na ginanap namin sa isang salon dito sa Santa Rita, Pampanga. So on the spot po ito, walang mekos-mekos, kumbaga live po itong gagawin namin. Pero syempre dito ay na-edit na, ay panoorin nyo na lang po yung video kung paano natin ito i-revive. So ito yung mga product and variation na ginamit namin, yung ating Keratin Opti-Straight Blue variant at meron din kami ginamit dyan na yellow variant. Minix po namin ng uh, Botox treatment. At the same time, nag-prepare din kami ng aming P H balancer. So yan po ang aming mga gagamitin para sa buhok ni model. And after nga ma-prepare yung buhok ni model at yung mga gagamitin namin, ay nag-start na kami dito sa application ng aming uh, Keratin Opti Straight. So doon sa pinaka-regrowth niya, yung mga wavy part, yung in-apply namin is yung ating Keratin Opti Straight blue variant. Then bago ako nag-proceed naman sa application ng ating minix na yellow and Botox treatment ay yung mga ends, yung mga part na talagang rubberized, frizzy, at nagpuputol-putol ay inisprayhan ko muna ng ating P H balancer na nakamix sa water. Then saka naman natin in-apply yung minix up natin na yellow variant and Botox treatment. At pagkatapos nga itong ma-applyan mga sis ay binabad lang ito ng dalawang oras. At makalipas ang dalawang oras nakababad yung ating Keratin Opti Straight ay binanlawan ito ng tubig lang. Wala tayong ibang nilagay dyan. So ayan, nabanlawan na siya mga sis. Then papatuyuin ito natin ng one hundred percent dry. At pagkatuyo ng buhok ni model, so ito na yung naging result at medyo nakikitaan ko na siya dyan ng kunting improvement sa kanyang buhok. So after naman nito ay plinansya namin yung buhok niya gamit ang pinakamababang heat temperature lang. Bale, gumamit nga lang kami dyan ng one hundred fifty degrees Celsius ng ating heat temperature. Pero may technique din kami sa pagpaplantsa dito mga sis. At ito nga yung naging result niyan after namin siya ma-iron. So pinagpahinga lang namin ito for about ten minutes dahil magsi-same day wash tayo dito para makita yung pinaka-result nito kung meron bang changes. So ayan, after maplantsa, pinagpahinga ng ten minutes, binanlawan. Sinampoo na rin po namin ito gamit ang sulfate-free shampoo ng Wireser product. Dinilagyan ng conditioner. Ang gamit namin dito na ah, temperature ng aming blow dry ay medium lang, hindi talaga full heat para makita talaga natin yung pinaka outcome nito kung naayos ba natin yung buhok ni model. And after namin mapatuyo, at ito na nga yung naging result niyan mga sis. So hindi pa yan naa-iron, bali blow dry nga lang yan. Pero kita nyo naman yung naging outcome niyan at talagang amazed na amazed sila sa naging result. Although meron pang mga chismis yung mga dulo, pero understandable naman yan mga sis at gugupitan na lang natin siya later on. At pagkatapos nga yang mapatuyo mga sis, pinasadahan ko ng mabilisang plancha lang mga sis para masealed lang yung treatment. Then trinim out ko na lang din yung mga ends, as in mga dulo lang talaga. Siguro mga half or one inch lang yung binawas namin. At yan na nga po yung naging final outcome niyan mga sis. Grabe, kahit yung mga staff ay hindi pa rin talaga makapaniwala na maayos or mabibigyang buhay pa yung buhok ni model. At dahil naging maganda yung outcome ng product natin sa buhok ni model during our exclusive salon demo, magpo-purchase ulit ng another exclusive salon demo package yung owner para naman sa kanyang Mandaluyong branch. O di ba nakakatuwa lang. Ganyan talaga pag maganda ang product. Charis. At hindi pa nga nagtatapos ang lahat dyan mga sis dahil manghingi tayo ng feedback or after wash result ng buhok ni model nung siya na mismo yung nagbanlaw ng kanyang buhok. At ito nga po ang naging feedback And after wash result, nung binanlawan na niya yung kanyang buhok. So, ang sabi niya, "Thank you po, ganda ng buhok ko. Kala ko po, sir, wala nang pag-asa ang hair ko, Diyos me. But now, sobrang lambot at straight siya. Thank you po." O, di ba? So, yan naman po yung video ng kanyang buhok nung uh, nagbanlaw nga siya. At grabe talaga, mga sis. So, hindi ako makapaniwala. Eme. <laughs> Sabihan nyo na akong O A, pero grabe talaga yung naging hair transformation ng buhok ni model. And by the way, mga sis, itong ating exclusive salon demo ay ginanap pala namin dito sa Nancy Hicban Salon located at Santa Rita, Pampanga. At sa mga gustong mag-avail ng ating Keratin Opti Straight Service at kung kayo malapit sa Santa Rita, Pampanga, visit Nancy Hicban Salon. At sa mga gustong magpa-exclusive salon demo, please message Wireser Product F B page or mag-direct message na lang po kayo sa akin, mga sis. And that's it for this video. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!